Uh, nasa kabilang linya po natin via Viber si uh, Doctor Froilan Calilung, isa pong political analyst. Magandang uh, maulang uh, morning po, uh, Doctor Calilung. Welcome po muli sa D W I Z L Channel twenty-three. Drew Nacino po at uh, Judith Estrada Larino.
Yes, good morning, good morning Drew, and good morning uh, Judith, at uh, magandang umaga rin po sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Opo. Salamat po, uh, Doctor Calilung, sa inyo pong uh, pagpapaunlak uh, muli sa amin pong uh, himpilan. At uh, ito, batid ho namin na napanood at nakarating na ho sa inyo pong uh, kabatiran, ito pong uh, pagbabalik bansa po ni Pangulong Marcos at uh, ilan pong mga kasunduan ang sinelyuhan.
Mm.
And of course, unang-una nga po dyan, ito pong uh, nineteen percent from twenty percent to nineteen percent tariff rate. Ito ho ba ay uh, is it a good deal or uh, hindi, uh, Doctor Calilung?
<clears throat> Definitely for me, this is not a good deal. <laughs> No? And um, ang tingin ko nga rito yung pahayag ni uh, President Donald Trump uh, saying that uh, uh, President Bongbong Marcos was a tough negotiator. I think it's more of a sarcasm more than <laughs> anything else. Ano? Kasi kung titingnan natin, hindi lang naman yung tariff rates ang uh, ang uh, issue dito eh. Ang isang issue dito um, uh, for us is basically yung zero percent tariffs nung kanilang mga goods and commodities coming to the Philippines, no? And uh, if you try to look at it, uh, hindi rin maganda yung impression dahil kung titignan natin, other countries were able to negotiate it on a far better uh, ground, no, as compared to us. Yung ibang bansa, no, hindi nga kinailangan pang pumunta dun sa Estados Unidos, like in the case of Indonesia, wherein from um, a high of, uh, I believe, uh, thirty-two percent, na naibaba nila to to nineteen percent, no?
Almost half.
And uh, including Japan, you know, uh, Japan, I believe, thirty-five percent uh, to uh, twenty-five percent, no?
Mm.
So sa atin, bumiyahe tayo, bumiyahe tayo, ang daming contingent, ang daming press release, ang daming mga kung ano-ano mga seremonya, and yet we only got one percent, no, na reduction dun sa ating tariffs.
fifteen. Mm-hmm. All right. Mm-hmm. Mm. Doctor Calilung, is it worth it ba yung biyahe?
Para sa akin, no, para sa akin hindi, no? Kasi ang isang titignan natin dito kasi is yung trade deficit natin with the U S, which is relatively small, no? Um, ang trade deficit natin with the U S currently stands at four point nine billion. Ang Vietnam may one hundred twenty-three point five billion. Ang Indonesia seventeen point nine billion. Ang Japan sixty-eight billion, ano? Pero tayo parang lumalabas, we buy the U S goods at the same level and we export from the U S, it's well within the same range as those of Vietnam and Indonesia.
No? So lumalabas talaga na medyo hindi tayo napagbigyan dito despite of our good uh, preferential trading status with the United States. No? So yung leverage natin dito, kung titingnan natin, sobrang liit at sobrang hina. Kasi hindi tayo nakapag-negotiate ng tama based on the prevailing uh, trade deficit rates and based on the current status din ng ating um, nung ating uh, pakikitungo sa Estados Unidos. Remember, we are a traditional and historical ally of the United States. And this actually goes way, <laughs> way back, you know, uh, from the time that we were a colony of the U S, no? And uh, siguro itong uh, one percent reduction sa tariff, sabi ko nga eh, parang ano lang, ano, parang it's more really of an insult more than anything else. Kasi kung tayo ay kinikilala ng Estados Unidos bilang isang kaibigan, um, if they consider us as a little big bro- uh, little brother, um, bakit ganun yung pagtingin nila sa atin? Kung to think, no, ang dami-dami nilang EDCA sites na inilagay dito sa atin, which exposes us to a lot of geopolitical and military risk, no?
Aha.
Kasi kung sakali magkakaroon ng problema, sigalot, conflict, or digmaan, talagang uh, primary magiging target ang Philippines. So is it really worth it, no, na yun lamang ang kaya nilang ibigay compared to the risk that uh, we are actually having uh, to shoulder for them?
Mm, Prof, uh, bago ko lang maibigay kay uh, Ate Juday. So, in layman's term, dehado tayo?
Mm-hmm. Well, definitely, no? Kasi uh, ang ang lumalabas kasi rito pag sinabi natin kasi sa ano no, sa sa uh, tinatawag nating preferential trade agreements, ang lumalabas is yung kanilang goods and commodities could actually enter and penetrate our markets without paying any tariffs, no?
Okay.
So technically speaking, wala tayong kikitain doon sa goods and commodities na na pumupunta at babagsak dito galing sa kanila. When in fact, uh, pupwede nating maging source of revenue yun, ano, 'di ba? Kasi nga these are custom duties, eh. These are taxes that are being levied in the form of tariffs on goods coming from abroad. Um, so yun, may mga bansa talaga, no, na mayroong ganitong uh, trade agreements, whether bilateral or multilateral, no. Pero yung sa atin kasi talagang sobrang ano yun, eh, sobrang partial in favor of the U S kasi totally wala tayong kikitain sa kanila, pero tayo para makapenetrate yung ating goods and commodities doon sa U S market, kakailanganin ng nineteen percent, no, na tariff. Which kung titingnan natin, ang isa sa magiging market din naman natin kasi doon, ano, yung Filipino community sa nandoon. Pero kung titingnan natin, kung i-impose itong nineteen Tariff na to, eh halos papantay lang yung presyo ng mga goods and commodities coming from the Philippines uh, to those that are uh, locally produced there in the United States. So most likely, itong ating mga kababayan, baka ang bibili na lang nila eh yung mga produce na lang doon kasi nga halos pareho lang din ang presyo. So talagang mawawalan tayo dito ng ano ng ng, ng leverage.
Lugi.
O, de hindi mabebenta yung mga produkto nating ipapasok sa U S pagka ganyan, Prof, no?
Tama po 'yon, tama po 'yon dahil nga masyadong ano no, <laughs> masyadong magmamahal.
Pero magmumura iPhone dito.
Oo.
Oo.
Pati yung mga uh, U S uh, made na automob uh, auto vehicles, di ba?
Grabe.
Yung mga sasakyan, di ba? Magmumura rin.
Tama po 'yon. Tama po 'yon. <clears throat> Yun po yung ano, yun po yung medyo sabihin na nating downside nitong uh, nitong agreement na to, no, na lumalabas talaga para tayong ano, para tayong uh, <laughs> nandun sa ano, no, nasa losing end ng bargain, no.
Oh, so baba.
Sinasabi nga nila, beggars cannot be choosy, pero sana wag naman tayong tratuhin parang beggar ng United States kasi uh, tayo naman eh ally. We have been very faithful to them f- from the beginning. And uh, our president right now is uh, very much sold to the to the United States as well, no? So ang siguro pinakamagandang gawin talaga rito ng Pilipinas is to uh, look for other trading partners other than the U S, no? Although to, to think uh, honestly, hindi naman talaga ganun kalaki rin yung ating market, no, sa U S. Um, mas malaki pa nga yung ating uh, market sa ASEAN and uh, with China and with Japan, no? Pero ang mas maganda rito is siguro paigtingin natin yung preferential trade agreements natin with other countries outside of the U S, no, para hindi tayo magiging masyadong dehado dito, no, sa sa uh, agreement na gusto nilang ibigay para sa atin.
Pero Prof, ano bang nakikita nyong, ah, well, dapat na o katanggap-tanggap na porsyento, no? Because man, kanina may binabanggit kayo, fifteen percent lang, na i- from thirty-five, di ba?
Mm.
Yung mga ganun, ano, twenty plus, yung sa atin, twenty.
Yes.
So parang, syempre, one percent lang, di ba? Tagos na tagos yung, <laughs> yung inyong paliwanag, eh, no?
Mm. Yeah.
Ano, oo, ano ba dapat ang porsyento
Katiting.
<clears throat>
na dapat nating, ano bang, ma- maisara, kumbaga, oo, eh, tapos sila, pag nagpasok sila ng mga produkto, wala tayong kikitain, di ba?
Ano ba yung win-win? Oo.
Yeah. On on the average kasi, no, the the prevailing rate, no, on the, on the average should have been around seventeen percent, no.
Oh.
Uh, other countries are trading with them at that level, no, seventeen percent.
Mm.
Pero tayo, yun nga, medyo nando sa tayo sa nineteen percent.
Oo.
Medyo kung naibaba pa natin siguro to ng at least two more points, siguro po pwede na, although hindi pa rin talaga <laughs> fair kasi nga zero percent yung kanilang uh, goods and commodities coming here, no?
Pwede na. Mhm.
Pero uh, at least sana doon siguro kahit paano magiging katanggap-tanggap na, no? Pero yun nga, sabi ko nga kanina, Indonesia only made a phone call, no? The Indonesian president only made a phone call and they were able to do it significantly. To think, ang Indonesia, uh, gayon din naman ng Vietnam, eh ginagamit ng, uh, particularly Vietnam, ano?
Mhm.
Ginagamit ito ng China bilang transport hub ng kanilang mga goods and commodities. So kung titingnan natin, kumbaga parang tayo, hindi naman tayo ginagamit ng China, no? So kumbaga parang ang uh, ang talagang loyalty natin to uh, dito with regards to uh, the current uh, uh, level of trading uh, patterns that we have is really with the U S. Pero yun nga, hindi tayo napagbigyan doon sa mas mababa sanang taripa na hinihingi natin. Uh, yun yung ano eh, yun yung medyo nakaka siguro nakakasama <laughs> ng loob, no? And then um, ang, ang hindi ko rin maintindihan dito is why does the why why the contingency of the president appears to be very happy and contented already with this. And uh, yun nga, sinasabi na tough negotiator, no? I I don't consider this as tough negotiation at all because uh, if uh, if we conceded at this level, uh, nineteen percent to zero percent, this is not a negotiation at all. This is mere um, uh, ano nga ito, uh, yung parang uh, pag ano lang, pag uh, pagtalima lamang doon sa sa dikta ng uh, Estados Unidos, no?
Mhm. Ano ba yun? Parang uh, mapacify lang yung uh, loob ng Pilipinas sa uh, Prof? Parang gano'n eh, one percent eh.
Yes, parang gano'n, ano? Parang gano'n.
Di ba?
Para lamang masabi na okay na at least napagbigyan namin kasi, kasi pumunta pa kayo rito eh, no?
Oo. Nabawa, may bawas. Oo.
Nagsayang <laughs> kayo ng ng oras, panahon at pera para
Palubag loob,
Pampalubag loob.
pumunta rito.
ganon, Prof.
Kasi
Mm-mm.
Pampalubag loob ba?
tama, tama.
Yun.
Appeasement. <laughs> Just to appease us, yes,
Oo.
Apo.
actually.
Pa- go ahead, go ahead.
Pero Prof, ano bang uh, nakikita niyong pinakamalaking factor na sana eh naging, kumbaga eh, naging inilaban natin ano, para kahit paano mas bumaba pa, no? Sabi mo nga seventeen percent ay okay na, katanggap-tanggap na rin, ano?
Mm.
Para sana napagbigyan tayo pa, no? Mm-hmm.
Well, siguro yung pinaka-bargaining chip talaga natin dito, number one, is yung ating, uh, yung Filipino community natin sa United States that is heavily
Yes, oo.
Yun talaga.
contributory, no?
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Uh, nagko-contribute ito ng malaki sa sa kanilang uh, sa kanilang ekonomiya, no? That's one. And another thing siguro is yung ating uh, napakatagal ng relationship, no, na tayo talaga naman ay historical friends and allies. And uh, another thing, siguro pwede natin gawing bargaining chip dito yung ating uh, yung uh, E D C A sites, no, na inilagay nila rito sa sa Pilipinas. That, like I said, exposes us to a lot of geopolitical uncertainties. Uh, nandun yung risk eh, no? Nandun yung risk sa atin. Uh, ano't ano man mangyari, talagang magiging uh, target tayo, no, ng iba't ibang mga bansa kung sakali man magkakaroon talaga ng isang full-scale uh, conflict or war in the in the future na sana wag naman mangyari, eh talagang uh, may expose tayo sa lahat ng maraming threats na to, no? So yun sana, no, pwede natin gamitin bargaining chips, and uh, I I don't know if it was laid down by the president.
Oh, ang dami pala nun, ano? Halos tatlo, apat.
Mm-hmm.
So parang hindi yan na natutukan, nabigyang daan o naipuwersa ba na, <laughs> di ba,
Mm-hmm.
Opo.
no? Para sabihin sa Pangulo ng Amerika.
Mm. Doctor Calilung, uh, ka nung ano, isang araw na pinanood ko yung uh, pagkikita po nila, uh, nakata- nakapukaw sa aking uh, pansin yung sinabi ni uh, U S President Donald Trump nang magkita sila ni Pangulong Bongbong Marcos.
Mm-hmm.
Sabi niya dito, quote, to quote, "You can deal with China, you should deal with China, but when I got elected, everything changed and they came right back to us."
Mm-hmm.
Ito ba ay, do, do you, uh, kayo ba ay uh, naniniwala, kumbaga tayo ay bumalik na sa American fold uh, dito po sa statement po ni uh, President Trump?
Mm-hmm. Well, uh, <clears throat> actually, hindi sa pagkaka-elect niya, no? Uh, tingin ko sa pagkaka-elect ni President B B M, <laughs> nagsimula yon pagbalik natin sa kanila.
Mm-hmm.
Remember that uh, we we had this uh, pivot uh, towards uh, U S when uh, uh, President B B M was elected. Okay? And uh, I believe na itong itong statement ni uh, ni President Trump na to does not only uh, go for the Philippines but for other countries as well, no, who would want to uh, establish better economic relations with the U S. Um, alam naman natin ang uh, isa sa pinaka-strengths talaga ni Trump is negotiation, uh, negotiation because he is a businessman, no? And uh, kaya nga niya uh, itinatalaga itong ganitong uh, klase ng mga trading agreements because he knows, no, he knows uh, the leverage that they have, and they know that they could um, enter into a compromise na alam niya. And at the end is uh, ang panalo rito lagi ay U S, no? So I think yung statement na yon will uh, will um, uh, be applicable to other countries but not really in the Philippines, because at the time na na pumalit na nga itong si President B B M, nakita naman natin yung three hundred sixty degree shift natin ng foreign policy natin papunta sa Estados Unidos, even if uh, Trump was not yet the president.
Mm-hmm. Meron ba itong uh, epekto sa ating uh, political uh, background sa atin dito sa uh, political uh, uh, politika dito sa ating bansa, lalo na sa twenty twenty-eight? May nakikita ba kayong ganon, uh, Doctor Calilung?
Well, uh, definitely, no. Uh, <clears throat> for me, it it actually uh, creates the impression na yun nga, yung ating uh, Pangulo medyo hindi hindi niya kaya talagang uh, brasuhin, ano, at hindi niya talaga kayang ibigay para sa atin yung mas maayos sana na pagtrato ng isang uh, supposedly ally, no. And it again then yes, it again demonstrates yung uh, yung klase ng uh, ng uh, sistema or klase ng leadership style na meron siya, no.
Superpower pa man din. Mm.
So kung titingnan natin, the implication is uh, not so good insofar as the Philippines is concerned, ano. Um, yung binigay na pahayag ni Trump na parang pinupuri niya si uh, President B B M, I think yun nga, pampalubag loob <laughs> yun, ano, uh, para lang sabihin na uh, pag magkaroon ng konting bragging rights, ano. Pero the truth is, you know, numbers don't lie. And the reality is that uh, we really didn't get a good deal on this bargain, ano, dahil nasa losing end talaga tayo rito, kahit saang anggulo natin tignan.
Mm. Baka meron pa ho kayong mga karagdagan pa, uh, Doctor Kal- Ay nga pala, syempre, magsosona nga pala sa Lunes.
<laughs>
Uh,
Habol mo na yan.
Yeah.
oo, Doctor Calilung.
We will see you, Doc, Doc Calilung, ah.
Ah, oo, baka last na lang, ano ang
<laughs>
<laughs>
nakikita mo na ito ba, kasama ba to sa ibibida ni <laughs> Pangulong Marcos sa kanyang SONA sa Lunes?
Well, uh, ma maaari, pero kung sa akin sana hindi na lang, ano, uh, kasi it really does not paint a good uh, picture insofar as um, leadership and negotiating is concerned, because like I said, talagang medyo natalo, ta- natalo talaga tayo rito. Let's just face that. Um, mas maganda siguro i-highlight ni ng Pangulo natin, ano, uh, I w- I'm really waiting, and I've, I've said this in many other interviews na um, sana may mga surprise elements yung SONA niya.
Ouch.
Last year kasi it was the POGO, the ban on the POGO na naging highlight ng SONA. Um, siguro ngayon sana meron din gano'n, maybe a ban on online gambling. I'm not so sure. Uh, somehow to that effect, no? Or uh, sana uh, ma-amplify din kung ano man yung mga uh, naging gains, no, nung uh, mga plano at saka ng mga polisiya from the previous years. Kasi nga, um, he is now in the midterm, no? Uh, technically, nasa, nasa kalagitnaan na siya ng kanyang termino. At uh, nandito na tayo sa punto na kailangan natin talagang ma-assess, no? Where have we gone from the time that we started in twenty twenty-two nung panahon na siya ay nagsimula bilang Pangulo, nasaan na ba talaga tayo ngayon? So I think very crucial itong SONA na to, no?
Mm.
Kasi nasa kalagitnaan. Ito yung uh, kanyang fourth SONA, and I believe um, a lot is really at stake here, no? Going into the fifth year, uh, papunta na siya dun sa kanyang lame duck phase ng presidency.
Alright.
This is going to be very crucial kasi kung ano man yung talagang kailangan niyang maisakatuparan at magawa ng mga reforma, pang-ekonomiya, uh, social reform, social initiatives, dapat ma-execute yun ngayon more than anything else.
Opo. Right. Alright. Nako, sige. Uh, puputulin ka muna namin dyan dahil para hindi tayo mabitin sa Lunes, Prof.
Kukuha, kukuha pa tayo ng mas maraming info kay Prof Sa Lunes.
Marami pa tayong
<laughs> Oo.
Yes, yes.
pag-uusapan sa Lunes. Well, anyway, marami pong salamat sa inyo, uh, Doctor Calilung, sa inyo pong oras. Magandang uh, maulang morning po sa inyo. Ingat po kayo, uh, Doctor Calilung.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo.
Salamat. Mabuhay din po kayo at uh, maraming salamat sa inyo pong napakaganda at napakalalim po na makabuluhang pagpapaliwanag, di ba?
Ang dali namang intindihin yung mga paliwanag niya, no?
Oo, syempre.
Mm.